Maayong gabii, pre. So mao ni akong giluto ganiha buntag, pre. Kani siya, pre, kay kuan ni ginaling nga kaning gahi pa ba na gikan sa freezer. Tapos kana, pre, hinay-hinay na na siya kadugmok. Ako na pud gisagol ang kaning ahos diya. Mao pud ni si pre ang katong sobra atong niagi nga kuan kaning giniling og patatas. Gamay na lang gyud kayo, pre, no, kay panahon na sting bitay. Kani siya, pre, no, akong gitimplahan unya wa na bantay, pre. Wala na day gasol. Mao nang ako na siyang gibalhin og tak-ang ani amo ang murag super kalan diri nga gamay, no, pang emergency ra gyud ni siya. Wala pa'y gasol, wa na gasolina sa motor, hurot-hurot na ba yung sulod sa ref. Kalapait na, pre. So kani, pre, ako na pong gigisa ang kuan ni pre. Ang ahos, wa na gyud bombay ana, pre. Para sa ampalaya. Ako na rin ang gilunod ang ampalaya, pre. Kanang ampalaya pod kay murag salin ra pod, no. Gamay ra kayo. Butangan din ako ng kamatis da, pre, og tulo ka itlog. Kani, pre, ako na na siyang gi gi sa tawag ani. Gisagol. Ano man ta ko istorya na nani, pre. Ako na siyang gi gisagol, pre, kay para ma nuot ang itlog diya. Gamay ra gyud kayo, pre. Kani siya luto na di siya, pre. Katulo ra gyud nako na siya giukay da, pre, kay kining para dili kayo siya pait. Gamay ra gyud kay ang ampalaya, pre. Kani rin, pre, mao na akong last nga giluto, pre, ang manok. Uh, walo ni kagutad, pre. Goigo na pud ni nga murag naa lang gyapoy ma timo-timo pag-abot sa opisina ay mabaon. Kani din siya nga part, pre, ako na din na siyang gi gihinahinay og bali. Dali ra pud ni maluto ng manok noon, labi na og kay daghan ng mantika. Kani siya, pre, luto na ni siya, pre. Ako na din ang gipalong diya ang kaning super kalan. Mao na din ni ang kuan, pre, akong balon niya niya sa opisina, no, naa gyapon patatas, naay manok, naa poy ampalaya. So mao ra to, pre. Salamat.